Nakikita nyo ba ang watawat ng Pilipinas dyan, mga sis?
Yung
Nasa gitna, yun po ang ating watawat ng Pilipinas. At alam nyo ba na dito yan matatagpuan sa Madrid? Dito lang naman yan sa Paseo de Castellana, Metro Plaza Castilla, o kaya naman sa Metro Begoña.
sa
Yung apat na building na yan ay tinatawag na Cuatro Torres. At alam nyo ba kung bakit tayo may watawat ng Pilipinas dyan? Kasi isa sa mga building na yan ay pagmamayari ng isang Pilipino. Ang apat na building na yan ay Poster Tower, P W C Tower, Torre Cristal, Torre Emperador Castellana. Ito nga palang pang-apat na building na to ay ang Torre Emperador Castellana. Ito nga pala ay pagmamayari ng isang Pilipino na si Andrew Tan. Pang-apat nga pala to sa tallest building in Spain. Nabili nga pala ito ng five hundred sixty million euros noong two thousand fifteen. At siya din ang nagmamayari ng Emperador Brandy. Si Andrew Lim Tan ay isang Filipino nationality. Pero siya ay pinanganak sa China. Kaya naman pala mayroon tayong flag dito.